You've got goals. House goals, car goals, travel goals. Kaya naman dapat, income goals ka rin. Maging Siomai King Community Franchisee na at kumita sa Siomai King Sulit Packs. 140 pesos lang. 40 pieces na. Sulit sa sarap, sulit sa kita. Siguradong patok sa community mo. Franchising may sound complicated, but trust me, pinadali na ng Siomai King yan dahil wala kang rental expense, no monthly dues, and no physical store. Refrigerator mo lang sa bahay ang kailangan. Aarangkada na! Hindi mo na kailangan humanap ng suppliers for discount dahil automatic, may up to 20% discount ka na. Halimbawa, so 140 pesos na Sulit Pack Pork Siomai times 20 customers equals 2,800 pesos. Times 20% commission mo, may 560 pesos a day ka na. Times 30 days, may total of 16,800 pesos ka kada buwan. Sulit pang extra income, di ba? Para sa extra kita, maging Siomai King Community Franchisee na.